Kaya, yung pectus. Ayan, oh, tumabingi kasi yung spine mo eh. Sige, tayo ka na lang muna. Tayo ka. Para di ka mahirapan yan, ganyan. Ano bang ginawa mo? Bakit tumabingi itong ano mo? Ayan. Anong ginawa mo? Anong huling ginawa mo?
Ano, sa pagda-drive po.
Ha? Pagdadrive o nagbuhat ka ng mabigat?
Yun din po.
Ano?
Baka yung pag
Wala ka bang mga laglag? Wala ka bang mga yung mga semplang sa motor?
Ay, wala. Wala po.
Oo.
Tumabingi eh.
Gamitan mo to.
Sige. Kailan ka pa nadali, idol?
Pero pag uwi sa Baguio, kasi sa Pinas natin.
Magwa one year na po.
Magwa one year na? Tagal na. Higa ka nga pati ayaw. Tignan ko lumit na isang paa mo. Hindi makaupo ng ano, ayos si sir eh. May pectus eh. Para bang may naiipit eh. Sige, higa ka. Yan. May masakit.
Dito po.
Ayan. Pagka kasi nakalatag ka tapos naka-straight na straight ka, may tumutukod. Ibig sabihin, may, may facet joint kang ano dyan. Ayan oh, tignan mo. Hmm. Kailangan magkatabi lang eh. Oh. May, sumi may umiipit dyan. Tagilid kang pa ganun. Tagilid kang pa ganun. May sumasakit daw dito eh, pag nakahiga. Masakit eh, pag pipihit ka.
Konti lang. <laughs>
Konti lang, pero parang hirap na hirap ka na.
Naalalayan.
Inaalalayan. Taga saan ba kayo?
Bagyo.
Baguio.
Okay, ito boy. Baguio. Mainit ngayon doon, sir, na.
Mainit, mainit.
Relax lang ha.
Kumpara dito.
Mas mainit dito.
Kabilang side. Mainit lang naman sa Baguio pag wala ka sa lilim. Pero pag nasa lilim ka, kahit pa paano medyo malamig-lamig. Usog ako konti rito. Pero pumunta tayo April eh.
Hmm, ngayon, nakaraan, twenty-nine.
Nag, nag ano lang sa akin, nag one year na tayo.
Konti lang. Konti lang yung hangin.
Mm. Pero sa gabi malamig.
Tihaya ka.
Matigas na tumigas na siya. Buwa, buti hindi natin makuha.
Wala dito. Ayun. Ay, dalawang video na nga nandyan, oh. Tingnan mo.
Yan.
Paano ko ipopost yan?
Ayun, oh.
O isi-save pa yan? Save mo nga sa ano? Yun ang hindi ko maano eh. Tapa ka, sir.
Ayaw ka mo lumabas dito sa ano.
Sakto mo yung mukha mo sa butas, sir.
Hmm. Ito.
Yan na, unti-unti ka nang bumibilis.
Panoorin mo muna. Oh, yun, oh.
Oh, caption.
Caption mo lang. Emergency.
Hindi ka marunong mag-post sa TikTok.
Ayun, caption lang ayun, oh.
Ikaw na.
Sige, dyan mo lang. Ako.
Ikaw na mag-caption para...
May corruption na kaagad eh.
Ayan, sila sir from Baguio. Mainit daw ngayon sa Baguio.
Dalawang kamay.
Tiis mo lang muna, antayin mo lang kung ano. Masakit pa ba pag nakaganyan?
Hindi naman.
Hindi na.
Hindi.
O di, nagbago na. Kanina pag nakalatag ka, ay para naka ano eh, may kumakalso eh. Wait lang konti, papaano ko lang muna kita, pa-cool down. Hindi ka naman nahihilo.
Hindi.
Okay, good.
Lakay?
Okay, relax lang. Inhale. Isa pa. Yung exhale. Diyan ka lang muna. Yan. Sige, latag mo. Tignan mo kung... Sige, i-straight mo lang. May naka...
Ay po.
Hindi pa kag... Yung ganyan, yung ganyan muna, tinanggal pa lang natin yung ano.
Kasi
Pero yung pamamaga sa loob, hindi pa yun kagad mawawala. Yung mga impingement, yung mga irritation ng nerve at mga ano. Pero, halos aanuin mo na yan. Maaring medyo lumapit na siya. Kaso, minsan baka hindi ma-perfect kaagad. Kasi, syempre, para kita, isang taon na yan, di ba? Para kitang ipitin ng plies dito, isang taon, ganyan, nakaganyan lang. Ganyan lang, ipitin kita ng plies. Natanggal yung plies, pero yung dinulot na trauma niyan dito sa loob ng isang taon sa haba ng panahon, masakit pa rin yan pag hinawakan. Diba? Ganon din yan. Pero, malaya na. Mga ilang ano, mga ilang araw, susubside na eh. Kumbaga, mawawala rin yung ano. Okay, gets mo? Kasi hindi kagad yung parang pinutok na lobo. Zero-zero talaga agad. Eh, yan yung pagbabago. Makikita mo yung pagbabago. Kanina, pag pinahi-, nung pinahiga kita, may nakakalso para may nakaipit. Pero pag na-adjust, yan. Mawawala na yan. Tapos, sige, upo ka. Upo ka. Pag ganun. Yan. Kanina, pag nakaupo ka, parang may naka ano, kaya pinatayo kita eh, kasi, di ba yung upo niya parang, parang gusto niyang gumanon eh.
Parang lilis.
Parang gusto niyang gumanon. O ngayon, hayaan mo lang ako. Hmm, normal na upo lang. Hmm. Wala nakakalso?
Wala.
Oo, walang nakakalso.
Hmm.
Okay, diyan ka lang.
Pag nawala na yung kumalka, kumakalso sa... Alam ko rin kasi yung pakiramdam yan, idol eh. Nadanas ko na rin yan eh. Pagbuhat ko nung pagod ako rito sa trabaho, binuhat ko yung bag ng anak ko. Parang may umigkas talaga eh. Mahirap ano, parang nakatukod yung buto mo. Nakita kasi ron sa x-ray mo, di ba, mapapansin mo nakaganon, idol oh. Ha? Nakaganon, naka-slight na ng ano. Kasi bumigay na yun dito. Maaring L four, L five yun, sa pinakababa.
Pinakata yung buhain sa
Ha? Pag-atang mo ng buhangin. Nakukuha talaga yan sa pagbubuhat. Ngayon, ganito ang gagawin mo. Siyempre, bata ka pa eh.
Oo.
Tapos, siyempre, hindi naman natin maiwasan din magtrabaho. Talaga magtatrabaho tayo, lalo malaking, kumbaga, lalaki ka. Pagbubuhat ka, tandaan nyo, kung meron ka, galing ka na sa ganyan, ngayon ka palang lalaya isang taon, tulong mo nito. Itulong mo yung dalawang legs mo. Kasi wag, pag nauna yung isang legs mo at bumigay na yun, katulad nakaganon yung likod mo. Pag dinagdagan mo, lulundo ulit yun. Yari ka na naman, balik ka na naman sa zero. Yari, back to zero ka na naman, sakit na naman ng balakang mo. Kailangan, yung dalawang legs mo itulong mo sa ano, ha?
Oo.
Pag alam mo medyo mabigat, eh kung may tropa-tropa ron, tol, paatang para sigurado. Kasi galing ka na sa back pain. Uulit yan kasi hindi na bumabalik yan pag, napum- pag napirat yan, hindi na babalik sa dating ano yan. Na, natatanggal lang natin yung ano, yung impingement. Pero hindi mo na mababalik sa dating height yan pag pumutok na yan. Kusog ka, Roy. Yan o, magiging ganyan yan, idol. Pag naipit yan, siyempre yung mga sciatic nerve, saan ba yan? Ito yung mga sciatic nerve. Kaya kung mapapansin mo, minsan may ano-ano na rito. Magapang-gapang na. Yan.
Pag pag
Nasisira yan.
Parehas
humihiga ako, pag biglang magpapaganon ako, parang may humihila eh, tapos bina- binabalik ko agad.
Oh. <laughs> Yan nga yun, oh.
Yan, masakit.
Sinasabi ko sa'yo, idol, gusto ko matutunan nyo rin yun. Kumbaga, gusto ko malaman nyo yung magkaroon kayo ng idea, bakit dito yung masakit sa akin pero parang may hinahatak. Kasi abot yan hanggang paa. Abot yan hanggang paa. Okay? Pero ngayon okay na yan. Iwasan mo lang muna mag magbubuhat ng mabigat kasi doon ka nadali. Ngayon ka pala na nakalaya sa isa loob ng isang taon. Sa susunod, tibay na ulit yan. Pero, huwag ka lang magbuhat ng yung sinabi ko nga, ng pagganto, ha? Okay? O, sige. Tapos, sa umaga, pagkagising mo, ganun, oh. Tayo ka nga. Ganito. Kahit pagkagising mo sa umaga, oh.
La lakasan mo konti, lakasan mo konti. One, kabila. Hindi, pati yung kamay mo, pati yung kamay mo, squeeze mo rin.
Ay.
Sige, tama na nga, tama. Lakasan mo konti.
Parang U F C.
Yan, kabila.
Pag dito, mas medyo <laughs>
Parang U F C. Masakit.
Yan. Sa una lang yun.
Okay.
Pero, kit, oh, sige, subukan mong gumano
Ano na?
pag dito, sa left, ayos lang.
na. Subukan mong gumano.
<laughs> Sakit pa.
Masakit pa.
Oo.
Okay lang yun, pero wala na yung ano, wala na yung tukod.
Nanginginig eh. Mm.
Gagaling din yan, sabi ko nga three to four days, mas ano pa yan. Okay, wag na, wag mo nang pilitin, basta ang mahalaga, wala na yung nakatukod.
Huwag bumalik. Huwag na bumalik.
Bumaba.